Gusto mo ba na siya ay iiyak at magmamakaawa sa'yo? Lalong-lalo na ngayon ay ikaw ay deadma na niya at nararamdaman mo na parang nawawala na siya ng gana sa'yo. At lahat ay binaliwala na niya. Talagang wala na siyang pakialam sa'yo. Gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo. Ito'y napakasimple at napaka-epektibong ritual, lalong-lalo na kung buo ang tiwala niyo sa paggawa nito. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka lamang ng kahit na anong kulay na panulat at papel at isulat mo ito sa papel, pangalan at apelyido ng partner mo o ng mahal mo ng 3 beses, pangalan at apelyido niya, at pagkatapos ay magsindi ka lamang ng pula o puting kandila. At pagkatapos ay patakan mo lamang ang kanyang pangalan sa papel na sinulatan mo at kahit ilang patak ay pwede po. At habang pinapatakan mo ang kanyang pangalan sa kandila, ay sambitin mo ito sa isipan mo. Ikaw ay iiyak at magmamakaawa sa akin. Sambitin mo lang ito ng paulit-ulit sa isipan mo. At pagkatapos mo nang mapatakan lahat ng kanyang pangalan at apelyido, ay pwede mo nang ihipan ang kandila at tupiin mo itong papel at ilagay ito sa maliit na plastic at itago mo ito. Itago ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. At itago ito hanggang kailan mo gusto. At ang natirang kandila ay itago mo ito at magagamit mo pa ito sa susunod mong ritual. At pagkatapos mong magawa ang ritual na ito, tiyak siya ay iiyak at magmamakaawa sa'yo at maging okay na kayong dalawa. At kung okay na talaga kayo ng partner mo, ay pwede mo nang itapon itong ritual. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.